Ito naman na, ngayong umaga, hatid namin yung panibagong impormasyon tungkol sa sustainability ng isang niyog at mapapakinggan din natin ang inspiring story sa likod ng tagumpay sa industriya ng mga produkto mula sa coconut dito sa Bayaniyugan. Ating pong makakasama sa araw na ito mula sa Primex Group of Companies, ang Program Director for Corporate Social Responsibility and Sustainability, Sir Jojit D.
Good morning. Good morning, A G.
Morning po, at ang owner ng Pasciolco AgriVentures na si Ma'am Maureen Mitra Pasciolco. Good morning po at welcome dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Good morning po.
Alright, ito umpisa na natin. Sir Jojit, I wanna know, no, para sa kaalaman din ng ating mga viewers, uh, ano po ba ang Primex?
Mm.
Kwentuhan niyo po kami paano rin ba nagsimula at ano po ba yung mga <clears throat> products ng Primex?
Mm. Okay, ang Primex ah, nagsimula noong nineteen ninety-one ah, bilang Primex Coco Products Incorporated.
Mm-hmm.
Sinimulan siya sa Candelaria, Quezon. Manufacturer at ah, exporter kami ng ah, different coconut ingredients katulad ng desiccated coconut, virgin coconut oil, crude coconut oil, ah, ano pa ba?
Mm-hmm.
Meron pa kaming ah, uh, coconut water. So madami pa kaming produkto and uh, under our network, meron kaming mga nine thousand farmers na sinusuportahan namin, siniservisyon with our sustainability programs.
Mm-hmm.
So, pero we operate all over the Philippines. Meron kaming locations in Quezon, Visayas, tsaka Mindanao.
Mm. Yeah, where talaga yung nasaan yung mga nyog yun natin, nyog farm, no?
Correct, correct. Oo.
And we uh, mentioned about sustainability at madalas nating naririnig to, no?
Mm.
Can you um, elaborate or share with us also with the K R S P, no, sa anong, paanong paraan na papa or napapractice ninyo yung sustainability sa Primex Company?
Oo. Mm. Oh, ang Primex kasi, ang pagdating sa sustainability, ang tinitignan natin kung paano na ibabalik ng isang negosyo ang pagtulong sa kalikasan, sa kalagayan ng mga tao, pati dun sa kabuhayan or pagkita nila. So ang Primex, madami kaming mga programa na, na tumutulong, sumusuporta sa mga coconut farmers. Meron kami uh, health uh, services katulad ng mga Reseta Exchange. We provide med- maintenance medication.
Oh, that's
Meron din kaming program na Coco Health Card. Para kaming ano, uh, barangay health center dun sa mga walang barangay health center. Meron din kami mga, hindi po, para sa mga farmers.
Mm-mm. Na mga employees ninyo. Oh, para sa mga farmers.
So, kasi sila din yung mga kailangan ng tulong talaga kasi sa ang agriculture sector natin medyo nakakalimutan.
Agree. Mm-hmm.
So kami bilang coconut manufacturer, dun kami tumutulong.
Yes, at kailangan talaga ng ating mga coconut farmers yan, no, yung when it comes to health, di ba?
Oo. Mm.
Kasi yung, yung hours din nila and then exposed sa araw, hindi ba?
Yes. Oo.
And uh, when we speak also of sustainability, may tinatawag na sustainable coconut. Can you um, explore more on that?
Yes. Yes. Ang sustainable coconut, pag tinignan kasi natin, lahat naman ng coconut pare-pareho.
Mm-hmm.
Pero ang nagkakaiba, katulad ng sa amin ni Ma'am Maureen, is yung negosyo. Paano kami ah, tumutulong at bumabalik sa community. So pagdating sa Primex, masasabi natin na yung produkto, hindi lang yung titignan mo, lalabas ka.
Mm-hmm.
So kung paano ba yung advokasya namin pagdating sa kalikasan, pagdating sa kalagayan ng mga tao, katulad ng sinabi ko kanina, at saka dun sa profit, sa kita nila sa kabuhayan.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah.
So, dun mo masasabi na kapag ang isang kumpanya, katulad nung sa amin, ay tumutulong sa community, pwede mo siyang masabing sustainable coconut siya.
Sustainable coconut. So, it also, opo, transcend sa mga packaging ninyo na biodegradable na when it comes to sustainability.
Hindi siya basta negosyo. Uh, yes, that, that, that's part of it.
Mm-hmm.
Pero ang focus ng Primex ngayon really is grassroots. So doon kami talaga sa farmers, mga social services namin.
Grassroots. Mm-hmm.
Oo.
Alright, mapunta naman po tayo kay uh, Miss Maureen. Paano po nagsimula ang inyong engagement with coconut industry? At gano'n na po katagal operational ang inyong um, Pasholco company?
Ah, yes, ma'am. Ang Passion po AgriVentures, ah, nagsimula actually nineteen ninety-three.
Mm.
Ah, it was nata de coco time, yung nag-boom ito sa Japan.
Mm-hmm.
Yon, ah, after nineteen ninety-three, dahil naglaylo na nga ang noon ang demand ng ah, nata de coco, ah, nag-start na akong as a chemist, nag-start na ako, anong
Mm-mm.
Mm.
gagawin ko pa dahil sa maraming ang coconut sa, sa Quezon.
Mm.
So, yun, sabi ko, ay, alam ko na yung suka. Suka kasi sa mga desiccator na mga Primex, na mga dyan sa Quezon, marami po, itinatapon lang nung time na yun ang,
Mm-mm.
Mm.
ang sabaw ng nyog. So yun muna yung as a chemist nga, develop namin na suka.
Uy. Ang galing.
So tuwan-tuwa naman ang mga factory nung
At, opo.
Correct.
time na yon,
Mm-mm.
Oh.
wala nang pupunta ng ilog, mama, ma, ma, mga mamaho yung ilog.
Yes, walang sayang, walang
Mm-mm.
Oo, tsaka nakakaano sa ano, environment.
matatapon. Nakakatulong din po.
Oo, so yun, kinuha ko yung mga sabaw ng nyog. Tapos after nun, ah, coconut jam naman. Sabi ko, ano ba ba yung mga gusto ng mga Pilipino?
At ito po yan, kasama, uh, nandito po yan sa studio.
Oo.
Ito ang suka.
Ayan, may spicy, ma'am, yan.
Pure and, oh yan.
Oo, may sili.
May maiuwi na ako mamaya.
Oo. <laughs> At saka may pinasarap, yung gusto mas maanghang pa.
<laughs>
So yung coconut jam, ma'am, year two thousand ko pa yan nagawa.
Okay. Ito naman ang coconut
Oo, yan.
Mm-mm.
jam.
Paboritong pabori-, paborito yan ng mga, ah, Pilipino, lalo na sa U S.
With muscovado.
Yun yung malaking market ng coconut jam kung saan naroon ang mga Pilipino, kung saan bansa naroon ang Pilipino,
Oo.
Mm.
paborito nila yan. Pero dun sa mga Europe, akan, ah, sa Europe, ah, yan din ang binibili nila, pero iba ng brand ang gusto.
Ah, and I could see, ma'am, dito sa ingredients, no, one hundred
Organic
Ah, yan.
Fresh coconut milk.
Opo.
So paano po ba nagiging proseso ninyo para maging organic itong ah, produkto?
Yan. Opo, yun nga po yung advantage ng Quezon's Best ng Pasciolco. Ang amin pong product, talagang ah, in-apply namin ng certification ng organic, kosher, halal, G M P certified
Station.
Oh, that's good.
kami. Kasi pagpunta po nyo ng Europe sa mga expo, dahil doon ako lagi pumupunta, ang buyer paglapit sa iyong booth, sasabihin, are you organic?
Mm.
So pag hindi, aalis na sila.
Yes.
So yun ang
Totoo.
Mm.
advantage, ma'am, ng organic, uh, kosher, halal, yung mga products, talagang yung certification ang ah, dapat ah, anuhan ng isang company kahit maliit, gaya ko.
Yes. Opo.
<laughs> Kahit maliit lang kami, in organic certified.
Parang hindi naman, ma'am. Pero at actually, it, at par na tayo sa global standard and trading, no? Kasi nga, I went to the U S, parang lahat sila, pag narinig mo yung organic,
Organic.
Oo, yan.
talagang ano, eh, parang, oh, I love it, I love it.
Masyado sila. Oo.
Oo.
And meron din po kayong produkto dito na soap.
Ayan, yan yung aming bagong product ngayon.
Ayun, na V C O soap.
Nag-into cosmetics din po ang Pasciolco. Kasi ah, dahil meron kaming virgin coconut oil, so gamitin din namin siya sa cosmetics.
Mm.
So meron
As a
Mm.
kaming soap, o yung menthol balm, meron kaming aromatherapy
component, di ba po? Oo.
Yes, the very in ngayon kasi ngayon ano, conscious na tayo, 'di ba, sa mga dapat less chemicals yung nilalagay natin with our body.
oil para sa mga spa. Ah, yes.
But I also wanna know, Ma'am Maureen, paano po nakakatulong yung Pasciolco Agri-Ventures sa ating coconut industry and especially to our farmers?
Ah, sa mga farmers, malaking tulong po ang Pasciolco Agriventures kasi siguro more than one hundred, hindi, hindi gaya lang ng Primex, talagang malaki na sila, ma'am. Yung Pasciolco, ah, marami rin pong farmers na natutulungan kasi naandyan yung mananggete, naandyan yung kumukuha ng niyog.
Mm.
So, ah, sila po yung mga ah, tinutulungan namin sa farm.
Mm.
So, ayun, na ang pamilya nila, aming lagi ring inaalagaan para din po yung ah, production namin ay hindi mahinto.
Mm, I think it's a mutual uh, relationship, 'di ba, ng benefits sa pag inaalagaan mo yung mga farmers mo and of course, matutulungan din ang business mo, no?
Yan. Yes, ma'am. Opo.
Mm.
Yes.
Mabalik tayo with uh, Sir Jojit. So, para po sa ating mga kababayan na gustong tumulong sa ating mga magnyunyog, paano po bang makiisa sa Sustainable Coconut?
Mm. Actually, maganda yan. Ano? Um, unang-una talaga, kailangan natin mag ah, consume ng mas madaming coconut products.
Yes.
So, yung sa amin, yung mga produkto namin, ginagawang ingredient sa mga tsokolate, sa biscuit, sa sabon, ganyan sa mga shampoo.
Mm.
Ti- Pwede nating tignan yung mga labels para kung merong coconut component. At para tayo mismo bilang ah, Pilipino, tayo mismo yung nagko-consume ng coconut. So, tignan din natin yung mga website, social media ng mga kumpanya para maging aware tayo kung meron din silang advokasya, katulad nung sa amin, na pagtulong talaga sa mga
Mm.
Mm-mm.
farmers.
Meron kayong farm ko?
Yes. Ang farm ko namin ay isang agri ah, tourism destination.
Yes.
Ang, ang farm ko, dyan namin tinuturo yung sustainable lifestyle. Kasi dyan namin ah, pinapakita yung mga ah, sustainable agriculture, sustainable farm, ah, poultry, sustainable ah, fishery.
Mhm.
So pa- pati ano siya, parang siyang bakasyonan, pero madami kang matututunan.
Mm. Oh, nice. Saan po yan located?
Oo, sa Dolores, Quezon, yun yung una naming farm ko.
Dolores, Quezon.
Mm-mm.
Alright. Ayan na, ang dami ko pang ah, gustong tanungin pero for sure, ang dami na rin po natutunan ng ating mga ka-R S P. At ayan, lastly, saan po ba makikita ang mga produkto ninyo?
Ah, local, ah, dito po sa S M, S N R, Landers, Robinson, sa lahat po ng lo- local supermarket.
Okay, alright.
Available po siya.
Alright. So once again, maraming maraming salamat po. Nakapanayam po natin dito sa Rise and Shine Pilipinas.
Thank you.
Once again, Sir Jojit D, ang Program Director for Corporate Social Responsibility and Sustainability ng Primex Group of Companies, at si Ma'am Maureen Mitra Pasiolco, ang owner ng Pasiolco Agri Ventures.